Hi guys! Welcome back to our official YouTube channel. So guys, kay kainit gali subong nga adlaw. So for today's video guys, malagaw ta gali sa balay nila ni Daniela. Kag wala siya gali guys kabalo. So maligo lang ko guys. Let's go!
Are you ready?
Tapos ang ligo, so gabasa-basa pa ang akong buhok, kay usayon ko ni anay. Kay dugay-dugay, malakat na ta sa ila nga balay. So, ginausay ko lang siya guys. Kay para makalakat na ta dayon sa ila nga balay. Pero wala siya guys kabalo nga malakat ko to. So, himuon nakon, maabot ko to sa ila. No, way siya kabalo maglakat ko to, basi makibot to siya, no? Kay siya lang man ang isa da kakis-a sa ila nga balay. So guys, sorry na, tapos na. Let's go. Guys, dito nga po pala ay papunta na nga ako doon sa bahay nila at naglalakad na nga ako palabas ng bahay. At habang naglalakad nga ako guys, ay sobrang init nga pala papunta sa bahay nila. Siyempre guys, umupo muna ako dito sa ilalim ng puno kasi dito nga po pala ay medyo mas malakas nga dito yung hangin at ito nga po pala yung mga aso ko. Tatlo nga po pala sila, yung isa nga pala ay doon nga po pala sa kabila ay nakatali. At ito nga po yung dalawa, lalaki po at saka babae, dito naman po. At yung may kambing nga pala dito. So ayun na nga, papunta na nga tayo doon sa bahay nila. Habang lumalakad nga pala ako papunta sa kanila, ay binidyohan ko na lang yung sarili ko. Kasi nga po pala ay wala na ngang init, kaya pupunta na tayo ngayong hapon kasi ngayong hapon na ako nakalabas sa bahay. At doon nga po pala sa kabila ay may naglalaro nga po pala ng mga dalawang bata. At dito naman po, sa gilid nga po pala ng daan, eh, meron nga pala dito nagbebenta nga po pala ng isaw. At ito nga po pala, meron po ito ng pakpak, green shell, at saka itong isaw nga po pala. So guys, hindi muna ako bumili kasi doon nga po pala ako pupunta sa bahay nila Angel. So guys, palapit na nga ako doon sa bahay nila at ayan nga po pala silang dalawa ay nakaupo nga pala sa labas ng bahay nila. So doon nga po pala ay nabigla siya nga pupunta nga pala ako dito sa bahay nila.
At tingnan nyo yung reaction niya ay patakip nga dito yung cellphone niya sa mukha kasi nahihiya siya.
Upload ko na sa YouTube. Done.
At ayan nga po pala silang dalawa. Ayan po, may patika-tika. So guys, hindi ko na nga pala na-videohan yung ending namin. At saka dito na nga pala ako sumakay sa likuran nga po pala ng tricycle ni Papa. At habang dito nga po pala ay may nag 0.5 nga pala ako dito. At yung kapatid ko nga, todo nga po pala dito takbo nung papunta nga siya dito. At ayan nga po pala siya. So guys, dito na lang nga po pala nagtatapos yung ating videos. Bye bye!